Ay, naka-spend na naman tayo ng $25. <laughs> Magsaya talaga 'tong fishing na 'to. Bumili tayo nito para sa soft bait. Ay, wala yung soft bait. Saan na napunta? Ito, nagbigay siya ng free, kaso isa lang. Ayan. Yung soft bait na free. Magkano lang naman 'to eh. Mura lang 'to. Ito yung binili nating lure, stick. Stick lure. Tapos ito. Tapos bumili tayo ng swivel. Tapos bumili tayo ng pabigat. Ito ang mahal. $13.99, fluorocarbon na 36 pounds. Nako. Magastos talaga mag-fishing. Tapos ang huli mo lang, butike. <laughs>